Lawak ng okrahan tapos papaya. Ganit, ito yung kalaking ang balon. Ang balon ng lalim. Santol. Tara, boy. Lawak. Ang dami ng kalamansi, oh. Wala pa bunga. Yung okra na kag... Sus. Lawak. Yun, may mga kamatis. Namulaklak ang kamatis. Yun. Ang dami, oh, kamatis. Yun. Nangunguha sila og buko. Hilaw pa yung rambutan. Oh. Buko and for sale.